Though I could be better than I've ever been. Got friends, a family, and a place to stay. Though I should be better than ever when I see my loved ones every day. I know for every laugh we share today.
Good morning from Finland. Ayan, good morning na mga palangga. Today is, ano ba ngayon? Ano ba ngayon? July ano ata ngayon? July 17 mga palangga. Aalis kami ni Arto. Yan. Mag-ano muna tayo ha? Aray ko. Aalis kami ngayon ni Arto mga palangga. Wait lang. 3 days kaming wala dito sa bahay mga palangga. <laughs> Yan. Baka bukas i-upload ko tong video na to. Yan. Kakain muna ako kasi ngayon, ano na, mag-12 na ng tanghali. Kakain muna ako mga palangga. Ang kakainin ko is yung niluto ni Arto na, ayan o, yung natira. Ano ito siya, yung binake niya na patatas na may chicken. Na para siyang ano mga palangga, para siyang, tawag nito eh, yung curry. Yan, ganyan yung flavor niya. Chicken curry. Ang tawag sa kanila dyan is chicken kiusaus. Hindi ko alam kung ano sa English yung kiusaus mga palangga. Pero yan yung tawag sa kanila. Ayan. So ngayon, ano muna ako. Ipainit ko lang to. Kailangan maubos ko na to mga palangga kasi wala nga kami dito. Sayang naman kung iiwan namin to tapos masisira lang, di ba? So, kainin ko na para sa ano ko, sa lunch ko. <clears throat> And then, si ano pala, si Chuchu, si Churi. <laughs> Chuchu kasi yung tawag ko sa kanya. Si Churi, iiwan namin siya sa shelter. Yan. Painit ko lang siya. Tapos, mag-aano din ako ng mga gamit namin mga palangga. Mag-aayos din ako ng mga gamit. Mag-impake ako ng mga gamit namin. Kasi meron kaming little vacation doon sa place ng kamag-anak ni Arto. 3 days kami doon. Mag-ano kami doon mga palangga. Mamimingwit. <laughs> Pupunta tayo doon. Dagat daw doon mga palangga, eh, dagat. Tapos, pero mag-aayos muna ako dito sa bahay bago kami aalis. Kasi aalis kami siguro mga after 3, ganyan. So, meron pa tayong, marami pa akong time para mag-ayos muna sa bahay at ayusin yung aming mga gamit para sa aming pag-alis. Yan. And then, kanina pala mga palangga, ano, umulan siya. Kaninang umaga umulan siya. Dito ba? Pwede ba makita dito? Yung garden natin? Hindi eh. Walang ano yung kurtina kasi eh. Walang end. Wait lang. Dito na lang natin tingnan. Yan. So, kanina umulan siya mga palangga. Walang ano. Malungkot yung araw ngayon. I mean, <laughs> yung panahon ngayon malungkot. Tingnan ninyo yung lily ko doon, oh. Nagbuka na siya. Tapos, ano, buti na lang umulan kasi 3 days kaming wala. So, basa yung ano natin, yung ating mga garden dyan. So, hindi na namin kailangan magdilig. Tapos, yung doon sa loob ng greenhouse, natubigan ko na rin sila nung ano, kahapon. Natubigan ko na sila nung kahapon, no? Ayan. So, okay na tayo dyan. Kahit hindi na tayo magdilig dyan, mga palangga. <clears throat> Ang aayusin ko na lang ngayong araw na to is yung aming room. Tapos, itong aming kusina, medyo magulo. Ayan. Ayan. <laughs> Medyo magulo yung aming kusina. And then, yung ating mga dadalhin para sa little vacation natin. Ayan, natin ha, natin. Kasi isasama ko kayo mga palangga. Ayan. Wait lang. So, ito na yung aking pagkain mga palangga. Ayan. Mainit na siya. Nag-ano na nga sa camera yung ano, yung init. Yung usbong ng init ba. Tapos, meron pala silang ano mga palangga, oh. Yung preserve na isda. Para siyang bagoong sa atin. Pero, nagustuhan ko siya kasi para siyang bagoong. Kaso lang, itong sa kanila, medyo may pagka namis-namis siya mga palangga. Medyo matamis siya. Pero lasa siyang bagoong. Minsan, nilalagyan ko siya ng lemon at saka patis para medyo mag-alat-alat siya kunti ba. Kasi para talaga siyang bagoong. Yan. Kakainin natin yan. <laughs> Pampaano sa ano natin, pagkain natin. Yan. Yan yung gusto ko. Yan yung pagkain ko ngayong tanghali mga palangga. Yan. Kakain muna ako. And then, wait lang, yung camera natin nag-blurred. Yan. Nag-blurred talaga siya. Ay! <laughs> Nag-blurred talaga siya. Yan. Kain muna ako mga palangga.
Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more, but tells a lot of stories about her youth. Drinks more lately and got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But her shop was built right across the street. It stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read.
Mga palangga, tapos na akong kumain <laughs> ngayon. Busog na busog ako. Baliktad ata yung damit ko. Kasi kagabi nagtanggal ako ng damit kasi ang sobrang init, mga palangga. Pag summer talaga dito, grabe ang ano, ang init. Ngayon, ayusin ko muna yung aming higaan. Kasi nga, para pagbalik naman dito, mga palangga, yung bang, parang tawhay ba? Tawhay yung aming ano ba? Tawag nito sa, <laughs> tawhay ang aming pagbalik. Yung daratnan naming bahay, tawhay ba? Ano bang tawag dyan sa Tagalog? Uy? Ang tawhay? Maaliwalas, parang ganun. Parang ganun ata. Para maaliwalas yung ating pagbabalik dito sa ating bahay pagkagaling natin ng ating ano, meron akong mga snacks dito oh, kasi <laughs> kagabi, mga palangga, nanood ako ng movie ng Netflix. Nanood ako ng Netflix kagabi. Kaya ang dami kong kinain. Ganun talaga ako pagka nanonood ako ng ano, ng pelikula. Kailangan may nakukutkot ako, mga palangga, kasi pag wala, parang boring ba. Ayan. Ayan. Tanggalin natin yung ating mga kalat dito. Tapos ito, dadalhin ko pala to. Yan, dadalhin natin to. Yung ating salamin. Para ano lang. Tapos, ito pala, mga palangga, oh, nilalagay ko sa, dala ito ng, pinadala ko to nung ano, nung umuwi ako ng Pilipinas, mga palangga. Di ba umuwi din yung kapatid ko galing ng Hong Kong. Nagpadala ako sa kanya ng ganito, oh, yung Tiger Balm na plaster. Ang ganda niya yung mga palangga. Kasi, minsan ako kasi, pag nasa work ako, left-handed kasi ako, mga palangga. So, ito yung lagi kong ginagamit. Pagka mag-ano ng pasyente, mag-ano ba, mag-akay ba, ganyan. Magpatayo, ganyan. Ito talaga yung ginagamit ko. So, minsan, yung muscle ko dito, mga palangga, oh, parang naghihigpit siya ba. Tapos yung dito ko, oh, yan yung problema ko.
Tapos si Arto naman, sa kanya din yung balikat niya kasi may broken ano siya, navel, si Arto dito sa balikat. Ito yung ginagamit namin mga palangga. Super ano siya, yung nakaka-relax siya ng muscle. Tapos, ano, maganda talaga siyang gamitin as in. Hindi siya ano. Yun lang. Yung may amoy lang siya ba, yung parang, alam niyo yung matanda, amoy ng matanda. Yung <laughs> sabi nga ni Arto, amoy ano daw daw. Pag ginagamit ko nga daw yan, sabi ni Arto, amoy ano daw ako, asukas. Yung, ibig sabihin ng asukas mga palangga, yung pasyente ba na matanda, <laughs> yung ganyan. Ganyan yung sinasabi niya sa akin. So, okay lang, doon naman tayo pupunta. <laughs> Sabi ko sa kanya. Ayan. So, maglilinis muna ako ng room namin mga palangga. And then, iano ko rin itong aming kusina. Itapon ko itong mga basura, yung mga ganyan ba. Para hindi tayo mabahuan dito sa bahay pagbalik natin. Ayan. Samahan niyo ako mga palangga, ha?
Smiles they fade because her daughter only visits once a month. Since she got a family of her own, it's kept the two apart. Used to have so many visitors, but now the only one is the nurse that helps her move the chair to look out at the sun. But a shop was built right across the street.
Maayos na siya mga palangga. Tapos, dito, isasara natin to syempre. Yan. Isasara natin yung ating kortina dyan. Kasi nga, wala nang tao dito mga palangga, mga 3 days. So, ayan. Tapos, sabi pala ni Arto, magdadala kami ng, pang-massage ko pala yun mga palangga. Oh. Magdadala kami ng ano, extra sheet para ano, para doon sa pupuntahan namin. Kasi mga palangga, yung pupuntahan namin mga palangga, ano na siya, yung uncle yun siya ni Arto. Tapos, nag-iisa lang siya sa bahay. And then, matanda na siya mga palangga. Siyempre, ayaw naman namin na pag aalis kami doon, maglalaba pa siya, ganyan. Ganyan ba? So, kami na lang ang magdadala ng gamit namin. So, ngayon, pipili. Sabi ni Arto, dalawang maliliit na sheet lang. So, kukuha ako dito ng, wait lang.
Dalawang punda. Hindi ko kayo makita mga palangga kasi wala akong salamin. <laughs> Wala akong salamin talaga. Ayan. Ayun. Yun. Dalawang punda. And then, saan ba yun? Oy. Dalawang ano. Wait lang ha. Ito. Siguro ito. Ito, isa. Ano pa ba? Ano ba itong hawak-hawak ko eh? Ano to? Ito, ano to? Yun. Parang ito nga. O ito na lang dalhin ko. Ayan, dalawang ganito. Para sa kumot ba, mga palangga? Ayan. Dalawang kumot. Ito pala eh. Meron palang ganyan eh. Ay, dalawa siya. Sakto. Sakto mga palangga. Kumot ba to? Oo, kumot nga. Para sa kumot. Yan. Isa, dalawa. Yung terno na lang niya ang kukunin ko. Yung terno niya. Ito oh. Ayan. Ano to? Yun. Yan, ito, dalawa. Ayan, pares yan siya. Ito, hindi ko na to dadalhin. And then, syempre yung ating beddings. Ito. Yan, dalawa din. Ay, malaki itong isa. Ito. Ito, malaki ba to? Ay, malaki ata ito. Malaki ito mga palangga. Saan yung parang may maliit na yan dito eh. Ah. Din to. Pupuntahan namin. Ano pala yun? Mahilig daw siya mangisda. Kaya gustong gusto ko mga palangga. Kasi ako, hilig ko talaga mangisda. Nung maliit pa kami, pagka nakakapunta kami ng ano, ng palayan, yung mga ganyan, mga palangga, namimingwit kami sa mga ilog-ilog. Kaya gustong gusto ko talaga yung mamingwit. Ito kaya?
Ito. Ito na lang. Ito pala eh. Ay. Ito na lang yung dadalhin ko. Ito na lang yung isa. Para sa cover sa ano. Sa tawag nito eh. Sa kama. Okay na siya. Yan lang yung dadalhin natin mga palangga. And then, towel. Magdadala din kami ng towel. Kasi, magsasauna kami doon ni Arto. Ayan. Ito mga gamit natin. So, ito na yung dadalhin nating beddings. And then, kukuha ako ng ano, wait lang. And then, kukuha tayo ng dalawang tuwalya mga palangga. Dalawang towel. Dito sa ating mahiwagang <laughs> ano, dyan oh. Mahiwagang baul. Ayan, dito yung mga towels namin. Ito. Siguro yung malaki kay Arto. Ayan. Kasi malaki siya. Tapos, dalawang face towel. Ito. Ay, meron pala siyang ganito oh, yung maliliit. Magdala nga din. Ito pala yung face towel, yung maliit. Ito naman, yung para sa buhok. Yan. Dalhin natin yan siya. Yan. So, ayan na, wala na nga. <laughs> Wala nang laman. Kasi hindi pa ako nakapaglaba mga palangga. So, ito na yung mga dadalhin natin mga palangga. Siguro ilalagay ko ito siya sa maliit na maleta. Yan. Yung dalawang towel, dalawang towel na maliliit, tsaka isang face towel para sa akin. Tapos, yan yung partner na bed sheets namin ni Arto. And then, ang kulang na lang yung mga damit na dadalhin ko. So, yun na lang yung kulang na i-prepare natin. And then, ano ko pala mga palangga, i-update ko pala kayo doon sa, buksan ko muna itong bintana para maliwanag tayo. I-update ko pala kayo doon sa nawawala akong bagahe mga palangga. Ayan, dyan muna tayo. Nawawala akong bagahe mga palangga, no? Paano ko ba umpisahan? <laughs> Ayan. So, ganito. Nung nasa Pinas ako mga palangga, hindi talaga ako nakapag-vlog doon ng marami kasi yung time ko and yung, basta yung lahat ng time ko mga palangga, In-spend ko siya sa family ko, sa mga anak ko, yung walang kamera. Kasi pagka may kamera, parang nakakonsentrate ka na lang na nandun ka na sa kamera ba. Yung parang, napansin ko rin kasi minsan pagka nagba-vlog ako, parang nawawala na sa ano ko yung mga anak ko, parang hindi na yung sila yung priority ba, yung ganyan. Gusto ko kasi yung bang pag nandun ako sa bahay, yung sila talaga yung inaano ko doon. Tapos, hindi yung puro kamera-kamera ka lang dito, ay mag-vlog tayo, mag-ganyan-ganyan. So, ang naano ko mga palangga, in-spend ko talaga yung time ko para sa kanila. So, ngayon, yung sa nawawala kong bagahe, di ba, umuwi ako ng May 27. May 27, nakarating ako ng bahay. Doon talaga sa bahay namin sa probinsya mga palangga, sa Tacurong. And then, yung bagahe ko nga, hindi ko nakuha doon sa GenSan. So, nag-file ako ng report doon sa ano mismo, sa Cebu Pacific. Doon, nag-ano kami, nag-fill up kami doon ng form para sa incident report. And then, pagkadating ko ng bahay ng gabi, ng 27, pagkagabihan noon, tumawag sila, sabi nila hindi pa daw nila malocate yung luggage ko, pero pag meron na daw sila information, tatawag daw sila ulit, ganyan. So ako parang kampante naman ako na makikita yung bagahe ko, tsaka okay lang naman kasi meron naman akong travel insurance, pero mas feel ko parang mas ano talaga kung mababalik talaga sa akin yung bagahe ko. So yun na nga, gano'n na nga, no. And then, 27, 28, tumawag sila. Nagpatulong din pala ako doon sa guard na nakilala ko doon sa Terminal 3, ng NAIA Terminal 3, na puntahan niya doon sa may mga ano ng mga bagahe ba doon. So, sinabi ko sa kanya yung information ng bagahe ko. And then, sabi niya na locate na daw nila yung bagahe ko, sabi ng security guard. So, happy-happy na ako doon. Pero yung ano ng Cebu Pacific, hindi pa sila tumatawag sa akin. Yung kontak ko na guard yung nag-ano sa akin, tumawag pa, ganyan. Nasabi nila, yung bagahe ko daw is nasa kasama ng mga na-offload. Tapos, pinicturan niya yung bagahe ko, ganyan. So, yan nga, happy-happy na ako kasi na-locate na yung bagahe ko. And then, sabi ng guard, isasabay daw nila yung bagahe ko first flight ng 20, First flight ba ng 28? My love, Moy, I'm making video. And then, tapos noon, ay hindi pala, 27 ng gabi yun mga palangga. Nag-ano pala yung guard. Nagsabi siya na nalocate na yung bagahe ko na nasa ano na siya, nasa offload siya, nakasama siya sa mga offload. So, 28 ng umaga, isasabay daw nila yung bagahe ko papunta ng GenSan. And then, 28 ng umaga, isasabay daw nila yung bagahe ko papunta ng GenSan. Tapos, pero yung Cebu Pacific, hindi pa talaga sila nag-update sa akin mga palangga. Yung guard lang talaga yung update sa akin. Tapos, pagka tanghali ata yun or hapon, tumawag yung ano ng Cebu Pacific na nasabay na daw nila yung bagahe ko pa GenSan. Eh, ng first flight. Ganyan. So, sabi ko, pag first flight, darating yung bagahe ko ng mga alas 9, mga ganyan, or 10, sabihin na natin ganyan. And then, so, sabi ko, ibig sabihin, makukuha ko yung bagahe ko mga 3 or 4, kasi magbabiyahe pa sila. Ayan. So, kampante na ako na makukuha ko na yung bagahe ko. Alam mga palangga, mga ano na, mga 6 p.m. na, wala pa rin silang tawag mga palangga. Eh, 29, graduation ng anak ko. Ano, alas 6 yun ng gabi, no? Sabi ko sa ano, sa hipag ko, dapat bili na talaga tayo ng ano, ng isusuot natin para sa graduation. <laughs> Gabi na yun mga palangga ha. Buti na lang may bukas pa na store doon sa amin. Alam niyo, nakabili talaga kami. Nakabili kami ng, ako nagbili ako ng dress. Binilhan ko rin yung hipag ko ng dress kasi nga yung anak niya tsaka yung anak ko magkaklase. So binilhan ko rin siya, pati shoes, kumpleto. Bumili kami sandal para sa aming dalawa, ganyan. So ayun. Kasi alas 6 ng gabi eh. Sabi ko, wala pa rin silang update, ganyan. Paano kung hindi dumating, hindi wala tayong isusuot. Sabi ko sa kanya. Ayun, bumili kami. Tapos alam niyo mga palangga, nag-ano sila, tumawag sila sa akin, mga 8 na ng gabi. 8 na ng gabi, nakabili na kami. Ma'am, ano, paalis na kami ng GenSan, ganyan, ganyan, chu, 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 chu. Mag-meet tayo sa ano, mag-meet tayo sa Tacurong, ganyan. Saan ba kayo sa Tacurong, ganyan. Tapos, sinabi niya na sa round ball na lang daw kami magkikita. Tapos, ganyan. E di, dumating sila mga palangga siguro mga pasado 11 na ng gabi. Yun. Doon, nakuha ko yung bagahe ko mga palangga. And then, thankful naman ako kasi, wala naman siyang kulang, wala siyang bawas, ganyan. Pero yung stress na binigay nila sa akin mga palangga, hindi basta-basta. Alam mo yung Imbis na magbakasyon ka para mag-enjoy ka sa Pilipinas, para makasama mo yung pamilya mo, na happy-happy ka sa pag-uwi mo, yun pala ang daratnan mo, yung malulost yung bagahe mo. Parang nakakaano no, mga palangga, no, nakaka-discourage yung mga ganyan. Kasi hindi lang siya isang beses na nangyayari. Sa pag-search ko pala mga palangga, halos everyday may nawawalang bagahe. Alam mo yun, yung stress na binibigay nila sa ano, yung stress na binibigay nila sa passengers, yung pasahero naman is nagbabayad naman ng sakto, ng ganyan, tapos yung trabaho nila hindi nila maano ng maayos ba, ganyan. Sana yung bigyan naman nila ng kahit ano lang, <laughs> yung bang, yung ano yung pasahero nila, kasi yung pasahero nila hindi naman nagkulang sa mga ano, tapos yan ang isusukli nila, mawawala ang bagahe. Nakakaano lang siya mga palangga, nakaka-discourage lang siya, di ba? Kasi, yun nga, imbis na masaya ka sa pag-uwi mo, stress ang isinalubong nila sa'yo, ganyan. Parang nakaka-discourage talaga siya. So, noon, nung unang flight namin ni Arto, <laughs> umiwas ako doon sa isang airline kasi na-delayed kami ng 3 beses. Ngayon, eto yung airline na pinili ko. Ibang klaseng stress naman yung binigay nila sa akin. Parang minsan nakakatrauma na talaga umuwi mga palangga, as in nakakatrauma na talaga umuwi. Kaya sa susunod na uwi ko, hindi ko alam kung ma-excite ba ako o matatakot na. Ganyan ba? Yung parang meron ka ng kaba mga palangga ba na kung ano na naman yung mangyayari, ganyan. Kaya pala nung nasa <laughs> Helsinki pa lang ako, nasa Finland pa lang ako mga palangga, Finland Airport, kinakabahan na ako kasi sabi ko parang may mangyayari. Yun pala yung mangyayari mga palangga. <laughs> Dumaan si Arto. Yun pala yung mangyayari. My love, this one, I prepared already. Yeah. Yun lang mga palangga yung update sa aking bagahe. Na-found na siya, nakita siya, and wala namang kulang, and kumpleto. Pero yun lang, na-stress ako. Thank you. <laughs> Yun lang.